Hello, hello! Ngayon naman ay gagawa naman tayo ng puto cheese. Ang napakasarap at napaka-fluffy at napakaputi, walang kabutas-butas na puto cheese. Ito ang sikreto ng aking paggawa ng puto. Kaya naman, samahan niyo po ako sa pag-prepare ng ating mga ingredients para ma-share ko naman po sa inyo kung paano ko ito ginagawa. Una po ay maglalagay po tayo dito ng tatlong cup na all-purpose flour. At tayo po ay naglagay po sa salaan. At atin po ito sa salaan para maalis po yung mga dumi. Ilalagay na po natin yung ating baking powder na isa't kalahating kutsara. Isasala din po natin ito at pagkayaring na nasalaan, hahaluin na po natin ito ng spatula. Isit aside muna natin yan at tayo ay maglalagay ng mga wet ingredients naman. Isa't kalahating asukal na puti, konting asin, pambalance ng lasa, dalawang cup na tubig, one cup na evaporated milk, at tatlong itlog na small. Pagkayari ng tatlong itlog, ilalagay na po natin yung tatlong kutsarang cooking oil at atin po ito hahaluin hanggang sa matunaw yung asukal. Kailangan po tunaw na tunaw yung asukal. Yan po ang sikreto para maayos natin maluto ang ating puto. Gagawa lang tayo dyan ng pinakabutas at ilalagay natin unti-unti ang ating mga wet ingredients sa dry ingredients. Hahaluin na po natin yan ng banayad. Huwag nyo pong lalakasan o hahaluin masyado kasi yun po ang nagiging dahilan na ang ating puto ay nagiging malabsa. Hindi po nakukuha yung pagiging fluffy at umaalsang puto ng maayos. Ayan, ganyan lang po ang texture at atin po ito, ito ulit sa salaan para maalis lahat ng mga buo-buo. Kunting tiris-tiris lang dyan sa salaan sa mga buo-buo ay okay na po yan. At syempre simutin nyo rin po yung laman ng ating bowl para sakto na sakto talaga ang ingredients natin. So ayan na nga, sinitinitiris ko na yung mga buo-buo na konti pang hindi na halo at sisimutin natin yung laman ng salaan. At ganito na nga yung ingredients. Kung nakikita nyo, wala talaga siyang bula-bula. At habang nga po nagpe-prepare ako ay nagpakulo na po akong tubig dyan sa steamer. Kailangan po kulong-kulo yung tubig sa steamer. Pinunasan ko lang po ng tuyong-tuyo ang ating mga molder at ang ating ginamit na pangsukat dyan ay one fourth cup bawat isang molder. So, medium po yung size ng ating molder. At yung cheese naman ay mamaya natin ilalagay dahil magmi-melt po ito. At ito na, kulong-kulo na ang ating tubig. Atin na po yan ilalagay yung ating mga puto na nasa molder. At lulutuin natin ito sa high fire ng twelve to fifteen minutes.
At ito po ay atin pong tatakpan na ang takip ay may pambalot na makapal na tela. At ito na nga yung naging outcome ng ating puto. Kung nakikita nyo, hindi man bumuka, pero umalsa naman. Kaya naman, ngayon po, at ito na nga yung naging outcome ng ating puto. Napakasarap at napaka-fluffy at walang kabutas-butas. Sana po nagustuhan nyo po ang aking video for today. At kung nagustuhan nyo nga po ang aking video for today, palambing naman, papalo at pa-share din. At pa-comment kung taga saang lugar po kayo para updated po kayo sa aking mga susunod na video. Salamat.